Ang pamimili nga ng chocolates ang pinaka-exciting part kapag may uuwing OFW galing ibang bansa. Yo! Annyeonghaseyo! Ngayong araw nga, mamimili nga ako ng mga chocolates na ilalagay ko sa balikbayan box ko. At dahil medyo nahihirapan nga ako mamili, ito na nga lang yung kinuha ko. Limang balot agad ng mga mixed chocolates. Tapos kumuha nga din ako nitong mga Snickers. Gusto ko din kasi talagang piliin yung mga maliliit na sizes ng chocolates lang para madami ako mabahagihan. Dito nga pala ako namimili ngayon sa Emart Traders. Dito din yung bilihan ng mga wholesale na items, kaya halos lahat na makikita mo dito is mga bultuhan talaga or di kaya yung mga malalaki yung size. Kumuha nga din pala ako nitong ABC na chocolate na to. Ito kasi yung chocolate na laging binibigay sa amin nung katrabaho namin na ajoshi. At guys, masarap talaga siya. Tapos gawa talaga yan nila dito sa Korea. Tapos nakita ko nga tong Nutella biscuits na to. First time ko lang to makita kaya kumuha nga ako ng tatlo. At dahil nasa Traders nga ako, syempre hindi mawawala yung mga pre-taste. Kumuha nga ako nitong pre-taste na jelly. Kasi ako si Jelliyah eh. <laughs> Syempre hindi tayo binigo sa lasa. Tapos kumuha nga din pala ako ng dalawang box nitong Pepero. Tapos ito, Korean chocolate din siya. Medyo mura nga lang siya kaya kumuha nga din ako niyan. Di ko pa nga halos nalilibot yung buong aisle. Ang dami ko na nga agad nabili. Pero okay lang kasi I am healing my inner child naman eh. After ko nga pala dito sa mga chocolates, dito naman ako sa mga Spam. Yung light nga lang yung kinuha ko para hindi masyadong maalat. Tapos ito nga, nakita ko nga tong Nutella na to. Buti nga hindi ko siya nabili. Kasi malapit na yung expiration niya eh. Bakit pa naka-display kung may expired na tapos hindi pa naka-sale, di ba? Kaya hindi ko na nga yun kinuha. Sa ibang store na lang ako hahanap ng Nutella. Buong buo pa din sa isip ko nung first time ko makatikim ng Nutella nung bata pa ako. <laughs> Padala lang kasi yun nung nanay nung bayaw ko. Kaya kapag may kabahagi yung ate ko, nakakatikim din ako. Kaya sabi ko talaga dati, kapag nagkaroon talaga ako ng madaming madaming pera, bibili talaga ako ng madaming madaming chocolates. At kakainin ko talaga lahat ng pagkain na hindi ko kayang bilhin nun. At eto nga, fast forward, natupad din naman yung mga minamanifest ko dati nung bata pa ako. Kaya kapag tinanong ako ng "Tell me something about your childhood," nako, baka hindi tayo matapos dito. Mabalik na nga pala tayo dito sa pinamili ko. At eto na nga, kinukwenta na nga pala tong mga pinamili ko. Inabot nga siya ng 400,000 Korean won. Sa mga oras na nga na yan, medyo gutom na nga din talaga ako kaya iniwan muna namin siya dyan. Dito naman kasi guys, hindi ka naman kakabahan na mag-iwan ka ng mga gamit mo or pinamili mo dyan sa gilid. Kasi hindi naman nila papakialaman yan. Pinag-take out ko nga din pala yung mga kasama ko sa bahay at saka yung mga katrabaho kong Pinoy ng pizza. Sa mga oras na nga na yan ay pumunta na nga kami sa parking area. Nagpasama lang din kasi ako. Ang hirap lang din kasi talaga mag-commute lalo na kapag madami kang dala. Kaya buti na lang din talaga may mga mapapakasuyuan tayong kaibigan dito sa Korea. At halos minadali ko na nga din yung paglalagay nitong mga pinamili ko sa shopping bag para makauwi na din. Annyeong!